Noong umaga ng July 2008, may tatlong magkakaibigan ang namamasyal sa beach sa Montauk Beach sa New York nang matagpuan nila ang isang patay na hayop na talagang pumukaw sa imahinasyon ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Nang matagpuan nila ang patay na hayop ay agad nilang kinunan ito ng picture at talagang nag-viral ang larawan sa internet at naging laman ng mga balita. Ito ang isang larawan ng isang patay na hayop na walang buhok at may mahaba at matalas na pangil, pero naging agaw pansin lalo ang mukha ng hayop na tila para bang may tuka ng ibon. Para itong hybrid ng aso at ibon. Kapansin-pansin din ang mahahabang daliri nito sa kamay na kasing sukat ng kamay ng sanggol. Ayon sa mga kwento na kumakalat ay isa itong hybrid na hayop na dulot ng science experiment na nakawala sa Plum Island Animal Disease Center na isang secret government facility na hindi nalalayo kung saan natagpuan ang misteryosong bangkay na hayop. Ang government facility na ito ay matagal nang tampok ng mga kwento tungkol sa kakaibang experiment na di umano ay isinasagawa nila sa loob tulad ng genetic mutations, hybrid experiments at mga kung ano-anong science experiment na may kinalaman sa tao at hayop. Marami ang nagsasabi na ang hayop na natagpuan sa beach ay isang pawikan na nawalan ng shell dahil magkahalintulad ng mukha nito sa isang pawikan na may parehong parang tuka ng ibon. Sabi naman ng iba ay isa itong pitbull na natalo sa dogfighting at itinapon sa dagat at malapit nang mabulok ang bangkay. Ayon naman sa paleozoologist na sumuri sa bangkay ay isa itong raccoon na nalagasan ng balahibo at nasa stage ng decomposition o pagkabulok, kaya naman katakot-takot ang itsura nito. Anuman klaseng hayop ang natagpuan sa dalampasigan, ang kwento ng Montauk Monster ay talaga nga namang nakakamangha.